Good morning at maliwalas na araw mga ka-JT. At ito po, syempre nagpapahinga po tayo at inaantay ko po ang bagong dating kong kapatid na si Ate Monet na sumunod sa amin. Dahil nauna kami ni Ate Janet. At ito po, syempre nagpapasalamat po tayo sa dalawa kong ate at napakalupit sakalam. At yun nga po, at napagkwentuhan nila na kami ay may pupuntahan, di ko akalain na dito. Syempre ako po ay asa-asa lang at wala po tayong sinabi, puro lang po tayo kalokohan sa katawan, pero syempre ay natutuwa po tayo. At nakarating po tayo dito sila ate, pati ako kasama nila. Ayun pala, sinama lang po ako at mga pamangkin ko at si Bayo Daud. At yun nga mga ka-JT, at eto, nag-aantay lang po tayo ng oras kasi nagpapahinga pa si Ate Monet. At meron ho kami pupuntahan, ang Jodd Fairs dito sa Bangkok, mga ka-JT. Opo, nandito po ako sa Bangkok. Talaga namang medyo masayang masaya tayo. Hindi ko po ito magagawa sa sarili ko lang dahil wala naman po akong panggagawa at wala rin po akong i-ano dito. At ako naman isang G na G at purita lang po na tao. At yun nga po, syempre, thankful tayo na meron tayong dalawang ate na sakalam. At yun nga po, inaantay ko lang po yung tawag nila. Nag-iisa po ako sa aking unit ba tawag doon, sa aking rooms. Room pala, may SP. At yun nga po, syempre, nung paglabas ko po rito, na tinawagan na po ako na aalis na raw po kami at magna-night market, kung tawagin, ay sira na sira po yung keycard nung aking pinto. At yan, pinatawag ko po muna sila. At isa po dyan ay marunong mag-English at saka yun po yung kinausap ko. Then apat po sila dyan. Talaga namang isang tawag mo lang ay nagre-responde kagad sila. At nung tapos na tapos yan, mga ka-JT, at hindi raw po nakalapat yung parang sensor, kaya inayos po nila. At thankful tayo dyan sa mga maintenance nila. At pagka tapos po niyan, at syempre lumabas na po yung dalawa, apat pala, siya kasama si Ate Monet, si Troy. At naiwan si Bayo Daud gawa ng masama pa pakiramdam, may jet lag. At yun nga po, kararating lang nila at gutom daw. Tapos syempre lumabas po kami, punta po kami sa Jodd Fairs, yung po may kainan ng tarantula, ano ba to, scorpion, yung ipis, ayan na, kumaway na po, bagong dating, excited do yan. Ayan, si Bayo ayaw lumabas, ayaw sumama. At pagkatapos po doon, pinauna ko lang po pala sila sa baba sa lobby dahil po inaantay ko lang po matapos to. At nung matapos po ito, ay nakasabay ko naman po ang isa kong kapatid, ang panganay kong kapatid, ayan, sa elevator. At nagsabay-sabay na po kami pababa. At nung natapos po yung nagawa yung pinto ko, tapos ayan mga ka-JT, si Alice Guo, aka Janet Tabales. At ayun nga po, may mga kosa yan, si Kosang Lady at si Kosang Ada. Ayun nga po, at lumabas na po kami palabi at nagantay po kami dyan ng Grab. Yun naman po yung pangkaraniwang ano dito sa sakayan at nagpabook po si Kemo at si Anton. At syempre, dalawang sasakyan po kami, di po pwedeng sobrang dami po sa ganung pinabook nila. At saka dito po ako natutuwa talaga naman pang transpo nila. E-car mga ka-JT, e-car po talaga. Talaga naman po napakalupit ng kanilang ano dito, yung transpo. Isipin nyo po, e-car, electric car ang nasa masasakyan nyo po dito. At natutuwa po ako, nakikita ko yung mga percent ng battery ng sasakyan. Para rin naman po palang nagpo-full tank ng sasakyan. Ayun, may makikita ka 60%. Hindi ko lang po alam kung ilan ang araw o ilang oras ang tinatagal, pero napakalupit po, lalakas din po ng makinang nakasalpak sa e-car dito mga ka-JT. At ayan po, syempre, living on the hotel. At yun nga po mga ka-JT, wala po tayong kasama sa hotel ko dahil nagsama-sama po si Anton at si Troy at si Kemo sa isang kwarto kasi mas malaki yun. At ayan, nakita nyo naman po, nag-aantay po tayo ng binook ng mga pamangkin ko. At syempre, sa Jodd Fair, meron po dong galaan, kainan, tapos bilihan po para mga tiyanggi-tiyanggi, night market kung tawagin. Ayan, nakita nyo naman po yung binook namin, mga ka-JT. E-car po yan. Kalimitan po e-car. Pero meron mga gasoline syempre mga ka-JT, sakay po tayo. At mauna po tayo, susunod sila kasi hindi po pwedeng i-book dito ng sasakay kayo ng marami. Tapos for good for four lang talaga yung kotse nila. At ayan, pagdating po natin dito sa Jodd Fairs, ayan po, sinasabi ko, marami po ditong pagkain. At dito po, syempre, dapat muntik na kaming kakain po dapat pala kami, hindi pala muntik. Kakain po pala dapat ako dito ng scorpion kasama ko si Egoy. Kaya lang, si Ate Janet ayaw bayaran at hindi pa po kami nakapagpapalit ng money baht dito o baht money dito sa Thailand mga ka-JT. Ito po ay isang galaan din dito na napakasarap tuwing gabi. At after po rito, syempre, nagpunta po kami ng Chinatown. At isang beses nyo lang po syempre pupuntahan to para hindi kayo maging busy. Kung ano man yung itinerary nyo, gawin nyo na ng gabi, lalo sa gabi. At ito po, para lang din pong Chinatown to, pero ito, puro Thailander po yung ano dito. Ang hirap lang po makipag-usap, nosebleed na po ako. Pero kalimitan po rito ay marunong mag-English, lalo po sa mga tindero-tindero. Parang ano, para rin nasa Pilipinas. Sa Pilipinas, syempre kahit pa barok-barok dito naman, wala naman pong kumukorek dito na English mo, basta nagkakaintindihan kayo. Pero kalimitan po, sinesenyas na lang po pagka yung hindi ho masyado naiintindihan. Basta lagi naman pong alam. Pero meron po dito mga Grab driver po talaga. Mga ka-JT, yung mga nasa kotse, nagtatagalog po yung iba. Ang galing po, fluent po minsan magtagalog. Pero kalimitan na tiyempuhan namin, English speaking, at nagkakaintindihan naman. Tapos sasabihin naman sa'yo kung saan lugar ka.
At mga ka-JT, ayan, nakita niyo po yung mga pagkain na yan. Meron po ako nakikita rito parang bulalo pero hindi po namin kinain. Pero ang pagkaka-style nila ay patumpok. Ay, ito, gusto ko pong kumain yan, kaya lang napakamahal, 120 baht. Isang piraso lang po yan. Ayan, yung pong buhay na octopus at buhay po na mga shrimp or hipon, tsaka po yung puset. At dito po mga ka-JT, matutuwa po kayo mga naka-uniform po dito na damit. Yung may mga kulay-kulay. Meron po silang dalang stick, tapos meron pong nakalagay na stop toy dun sa dulo para hindi po sila magkawalaan. At yun na lang po yung hanapin mo. Ito, paikot-ikot lang po kami dyan. Hinahanap na po namin dyan si Anton, gawa na nauna na po kami dito. At syempre mga ka-JT, ayan po yung mga bibilihin dito. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, yung nasa unahan po niya mga dikulay na yan na jacket na yan, parang sila yung magkakasama. Yung nasa una po nila ay meron pong malaking stick, parang pang selfie. Tapos sa ibabaw po nun ay meron pong stop toy para kung mawawala ka, ay hanapin mo lang po yun. Ang galing po nung ano nila, mga strategy nila. Pero Asian din po yun, hindi ko alam kung Korean or Chinese. At dito po mga ka-JT, nagkita-kita na po kami, paikot lang po kami dyan. Nagayakag na pong kumain yan si Ate Monet. At tuwan-tuwa po yan si Ate at hindi po nakasama si Bayo dahil may jet lag nga. At ayan na, nakita nyo naman po yan, naghahanap lang po ng mga kakain dyan. Ayan po yung ano nyo, magagalaan nyo dito sa Jodd Fairs po. At ayan, paikot-ikot lang po tayo. Yung isa kong kapatid ay panay na po ang pamimili dyan. Dahil ang hirap naman po kasi pagka naggagala ka, namimili ka. Kaya yung isang beses pa lang naming pag bumili na po kami kagad at mga pampasalubong ni Ate Janet. Pero ako, wala naman ako ipapasalubong. Sa mga kakilala ko at yung gusto pa ako makilala, huwag kayong mag-alala sa pasalubong, hindi kayo mawawalan at hindi rin kayo magkakameron. Syempre, pag-uuso ngayon ng plastikan, mga ka-JT, may mga magchat-chat dyan, alam mo na. Pero sorry kayo, sisinin ko lang kayo. At sasabihin ko sa inyo na wala po akong pambili dahil nakarating po ako rito. 220 pesos lang po talaga ang aking pera. Hindi po pwede maibili dito. At yung mga pabili-pabili nyo, hindi ko po alam kung mabibili natin. At yun nga, nagpakit po tayo. Literal, real talk, real talk. Walay, purita po ako. Sagana lang po ako sa salita, sa boka. Sagana lang din po ako sa mga pa-MM, mapapasana all, pero hindi naman po. Ayan, mga ka-JT, ikot lang po tayo. Ayan, sinasabi ko sa inyo pambulalo sa kanila, pero hindi ko alam kung bulalo. Basta may sabaw po yun. Yung po ay merong bone marrow. Yung nakita nyo po yung mataas na yun na puro bone marrow yan. At may buko naman po dito. Sabi ko Ate Mot, lilibre ko siya niyan. 80 baht. Magkano po yun? 80 pesos dito. Pero sa atin, nasa 100 something ang peso nun, yung mga ka-JT. At ito, paikot-ikot po kami. Naghahanap po kami ng may sabaw. At yun nga po mga sakalam JT, ayaw po kasi kumain ni Ate Monet ng mga dry food. Gusto niya yung may disabaw. Eh, hindi naman kami maka-order ng may sinigang. Hindi naman po alam yung sinigang dito at saka nilaga. Ayan, lumapit po ako dito sa isang tindahan ng Ayan po, ng puset. Nakita nyo naman po, 120 baht. Isa lang yon, buhay nyong kakainin. At dyan sa gitna na yan, dami po nakakain yan. Hindi yun ako sa nadaan ni ate. At ito po, yung mga inihaw-ihaw dito. At meron po ako makikita rito na piniritong tilapia na kasama yung kaliskes. Napakalaki pong tilapia mga ka-JT. At paikot-ikot lang po tayo dito at mekos-mekos lang po tayo dito hanggang sa makakita po tayo ng meron po kung kami dito hinahanap yung alipihan ba? Sorry po, alipihan yung mga ipis-ipis, scorpion. Hindi lang po talaga ako nakakain pero hawak-hawak ko na po yung <laughs> scorpion dyan mga ka-JT. Mamaya makikita nyo po. Ayan, ikot-ikot lang po kami, naghanap po kami ng makakainan. Hanggang sa mag-decide na doon lang daw po sa Chinatown. Ayan po yung kakainan dito. Dati po dalawa tong area to. Medyo sarado na po yung kabila kaya ito na lang po yung naikutan namin. Pero napakalawak po nitong Jodd Fairs na to mga ka-JT. Ayan, naghahanap na po sila hanggang sa wala po magustuhan ang aking kapatid na sinundan. Ayan po, oh, nakita niyo naman po yung aking dalawang manager. Magkasama na, alam na this, paggala nito, pwede na magturo, mag-combine na yung super science ng dalawa, combine na yung corporation, mga ka-JT, alam na, siyempre, hindi naman pahihindian ng bunsong kapatid, pero hindi po ako nagtuturo dyan. Kasi po, bawal po magturo dyan, baka manuno, mga ka-JT. Ayan, nakita nyo naman po, ikot-ikot lang po tayo dyan, hanap po ng mga kainan. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, akala ni Ate Monet na meron na pong sabaw. Hindi ko po alam kung anong mga tawag dyan, pero meron naman po mag-English. Diyan din ko po, excuse me po, medyo nabubulol. Diyan din po namin nakita yung piniritong tilapia nag-iisa. Ayan yung pinuntahan ni Ate Monet. At after po niya, nag-decide na po siya na doon na lang daw po sa ano kasi mas maraming kainan doon sa Chinatown, Bangkok mga ka-JT. Ayan, lalapitan ko po yan at titignan ko po yung tilapia at nung nilapitan ko po talaga ay piritong tilapia na meron pong kaliskis pa. At hindi ko alam kung may bituka pa. Basta ayan, nakita niyo naman po yan. Ayan, nakita niyo naman po. Tilapia po yan. At after po dyan, nag-decide na po nga na pumunta po ng, yun nga, ng Chinatown, Bangkok at doon po kakain. Pero sabi ko sa dalawang ate, punta muna kami doon sa may scorpion at gusto kong kumain ng scorpion at saka po nung ipis, cockroach kung Inglesin. At yung mga uod-uod, suhong, ang dami po talaga pinirito tapos meron po silang nilalagay. Ayan mga ka-JT, ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Umikot na po tayo, hinanap na po namin uli dyan yung nakita naming tawag dito, bilihan ng scorpion. At yun nga mga ka-JT, ang galing po, may, parang hindi ko po alam kung ano nilalagay na powder, kung yung ba ay asin o ano. Ayan, na nag-iisip yung dalawa kung dito na ba. Pero siyempre na hindi na pagkasunduan at yun nga, lumipat kami ng night market at doon po napatagal at napatambay at nakapanood ng nagsasayaw na bata na lalagyan mo lang po ng barya at meron din po mga nanghihingi na kagaya sa Pilipinas pero hindi po sila makakulit. Pag hindi mo sila binigyan, aalis na po. At pag sinabi mong wala, hindi kagaya sa Philippines, alam na this, kinukulit kahit nasabihan ng walang barya. At yun nga po, nagdiretso po kami dito. Ayan, hawak-hawak ko na po yung scorpion na yan. At paiinit ko na sana ng pirito at lalagyan na ng, hindi ko alam kung ano yung nilalagay nila, kung pampaanghang o pampalasa. At ayan po, hindi po kami natuloy dyan kasi mga ka-JT, ayaw po nung dalawa bayaran at wala pa raw pong baht money. Kaya medyo mahal po kasi 100 baht tsaka 80 baht isang cup na ano, ito po yung ano niya, hawak-hawak ko na yan, yung scorpion na yan. At yun nga po, syempre mga ka-JT, nag-book na po ng sasakyan. Hanggang sasabi ko, papabideo ko pero hindi na po natuloy. At nga, lumabas na po kami dyan at nagantay dito mga ka-JT. At syempre mga ka-JT, inaantay lang po namin dyan yung binook ng dalawa at doon nga lilipat kami sa kabila. Ayan, nakita nyo naman po, nagtutu finger po. At ayun, no, nakita nyo na parang Korean si Ate Janet. At syempre mga ka-JT, waiting waiting lang po tayo dyan hanggang sa nakita ko po dyan yung Tok Tok 300 baht papunta pong Chinatown. Sabi sa amin, medyo malayo naman po talaga dito yung Chinatown kumpara sa takbuhin talaga. Pero syempre doon po sa binook ng dalawang pamangkin ay 150 o 180 lang. Medyo mas nakakamura at saka medyo mabilis. Ayun nga lang, babayaran nyo dito yung freeway kung tawagin o skyway sa Pilipinas, babayaran nyo po 50 baht. Automatic po yun, dagdag po yun. Isang bayad lang po yun kahit saan kayo umexit mga ka-JT. Habang inaantay po namin dyan, nagkukwentuhan kami at yun nga po, nasilip ko nga po dyan yung tok-tok tricycle nila. At narinig ko po doon. Wala po silang barker pero meron pong kumakausap doon sa mga tawag dito, yung mga gustong sumakay mga ka-JT. See you on my next video. Babu!